Yun, oh. Ganda na oh. Malinis na uli oh. Yun oh. Oh. Kahapon lang, napakasukal nito mga kakuls oh. Ganda na oh. Ganda na lang ulit ng ating minifarm oh. Ang linis na oh. Dami ng gabi. Ba, mahal ang kilong gabi. Pag yan ay sa April ay manguha ka dyan, kaya mo sa sako dyan.
Ano naman?
Pag maraming laman, ano. Ang kilo niyan ay twenty-five kilo sa bayan eh.
Wala na.
twenty-five.
Eh, ang, ang kilo.
Oo.
Ilang kilo din ang isang sako.
Aba, ang isang sako niya baka yung mga fifty kilos.
Times fifty.
Ba, eh, kimay kay dalawang libo. Kahit binta mo lang ng
Lagi kang kilo, no?
twenty lang. Ang kagandahan pa niyang gabi niya yan, ay ano yan, yung kulay pula.
Oo.
Hindi puti. Hmm? Natubo lang yan siya. Yan ay mga laman na rin. Yung mga tumubo na yan. Mga...
Pag ano na, tatanggalin ko muna yung mga bato.
Oo.
Tatanggalin natin ba?
Kaya nga. Yan oh. Ito mo ko ito. May laman ito.
Kala mo yung mga bato.
Kami ito pa ganito, pero ito may laman dito sa loob. Ayan oh. Ay, wala. Wala pala. Yan oh.
Pag wala akong gawa para.
Hmm. Pag ikay walang gaway, pumayag to at gagardinan natin to. Hindi na mag, ano, laki ng mga kakuls ng saging oh. Saba, tordan. Kaya lang yung senyorita natin, wala na. Napurot na. Naputput na. So, mga kakuls oh. Ating kasama na naglilinis. Dito pumasok yung ahas na malaki. Dito sa butas na yan. Pumasok doon sa loob. Alimuranin. Magsawa siguro kulay brown.
Saan ba labasan na nung kibrite na yun? Na yun, yung ilalim na yun.
Oo. Doon. Tubig. Nalabas.
Papalain ko na.
Hindi nalabas yun. Dito ko tinatambak sa ako na pampataba.
Gagata niya.
<laughs>
Ito ang ahas eh.
Wala na yun dyan.
Ayan.
Nandiyan yan. Kung saan saan lang na paikot-ikot. Yun ay nakita ko na rin doon kay na Tita Ima eh. Tawag-tawag ako na Tita Ima. Ah, may ahas sa amin. Ba, nagpatagal-tagal pa ako muna mga five minutes. Takot ako sa ahas eh. Kunwari, hindi ako takot. Tagal mo. Ay, hinahanap ko yung ulo ko. Ay, abutan ko yun nandun na. Naakyat na sa may pader.
Kaya naman pag hinahatak, may hindi naman na
Paakyat na. Paakyat na siya. Sabi ko ay tatagain ko. Ay, mahirap tagain yan, Tita Ima. Sabi, bakit?
nalaban niya, lalo pag trap.
Ah, ay baka pagtaga ko ay hindi mapatay ay sa akin tumak... Ah, ganun ba? Pero ayoko talagang tagain. At ako'y takot.
Pag sawa, nakakain kaming dalawa pag puno. Parang pag cobra, ay bahala yan.
<laughs> Pinabayaan ko umakyat. Doon, dumiretso sa kabilang pader na yun. Doon, sa kabila. Aba, mga tatlong araw, dito ko naman nakita.
Dami mga bato na.
Hindi ko na videohan ay. Yung bagay ang ano na yan, kinakain niya na.
Alin?
Yan.
No?
Tibig.
Hindi ata yan.
Hindi ba yan yung tibig na kinakain?
Ata ata yan.
Kinakain ito eh, matamis daw ang lasa nito eh. Pag hinog. Nakikita ko sa vlog ay kinakain eh. Baka ibang ano yun, ano, ibang tawag doon, ibang pagkatibig.
Pero ganun rin yan eh. Pag lumaki na, ganun rin eh.
Ma-violet violet siya, o tama mga kalso. Ang ating mulberry oh. Payat lang siya, pero tataba ito. Pag ito yung inaanuhan ng lupang maganda. Hmm. Mulberry. Yan oh. Bilinghoy. May bilinghoy. Oh, may sili oh.
Pag ito natanggal, oh, ang ganda ito. Mabato.
Kaya nga
Kunin lang sa isang ano.
isang gilid ano.
Ito lang ng ahas, ito mga ganito.
Mga sangat-sangat ano. Oh, oh sili oh.
Kami na doon, sa may Pililyo, puro bunga ng gulong.
Ah, yun ang delikado. Doon, ang sigurado doon sa may malamig na lugar. Pero pag dito naman ikaw ay nagsisilab ka lagi, takot siya sa may nagsisilab. Yung nakakaamoy ng usok. Hindi yan sila na permis diyan, aalis sila. Ang mga kakulso. Saba. Ay, dati ay isang mamaliit lang yan. Ngayon, laki na agad. Tatlo pa ang suwi, oh. Ang dami na, oh. Avocado. Ayun, oh.
Hmm. Yun, oh. May pangsigang na mga kakuls, oh. Oh. May laman, oh. Diba? Oh, ilang peraso. Gabi San Fernando. Yung ating gayubano, oh. Wala pang bunga. Malunggay. Tambak, oh. Hindi natin naabiyad, eh. Ayan, buti tayo ay tinulungan ng ating isang ano dyan. Siya naglinis, oh. Tataniman daw ulit niya. Wala, eh, busy tayo sa pagtatahi at pagtatabas ngayon, eh. Hindi tayo makapaglinis ng farm mga kakul. Yun, inupahan ko yung ating kasamahan. Binigyan ko ng pang ano, merienda yun, lilinis niya. Tataniman daw niya ulit ito. Masipag. Oh, lakas ng hangin ah. Kailan kaya ito bubunga itong ating avocado na ito? Tagal bumunga. Ayun, oh. Sili. Kalamansi. Ay, parang ito hindi kalamansi, ano? Parang daranghita. Saglit lang yan. Pag may ilang ano yan, ay makikita may bunga na yan. Ayun. Guyabano. Tama yung papaya na yan. Yan ay dati hindi nabunga. Ang ginawa ko, binali ko. Bumunga ng ilang peraso.
Yan, binali mo rin yun.
Oo, pinagbalik ko yan. Nung nakatindig lang, wala. Yung, nabuko siya. Nalalaglag ang buko baga. Anong binali ko? Abay, nabuhay oh. Nagkabunga. Ganun palang ginagawa dyan.
Nabali.
O, binabali siya.
Na, yung nagbablog ah, pinagpuputol yung ano, ah, yung papaya na tanim at gawa nung nag-iiba na nga yung bunga maliliit na.
Ah. Ah.
Gawa ng ano, taki ng sayang nagpapakahirap, sila ang inaano, ay binabarat. Tapos nung sa huli, sa mga pinaliwanag, may purpose pala yun.
Ay, kaya.
Pinagpuputol, nagtatagal yung tanim na papaya, kumbaga parang matagal na.
Oh.
Eh nung huli, saka pinaliwanag. Joke lang po yun.
<laughs> Ganyan pala yan. Yung parang inaano yan siya, binabalik ulit siya pagkabago. Pag ang papaya ay ano, yung hindi namumunga.
Oo.
Tapos ang bunga ay mga payat. Binabali. Binabak yung katawan tapos tinutumba. Yun, na, parang nabalik ulit siya pagkabata. Nabunga na uli.
Sarap dito magtambay sa hapon. Huwag lang malamok.
Manunig ko ninyo, tatanggalin ko yung mga bato.
Kaya nga, bibilhan natin ang ano. Saka yung pangkuan, pag ikaw ay walang gawa. Pangabuno. Pansaligsig. Ay, lambat ng pansaligsig ano. Naku. Ay, hindi. Yung takip ng electric pan. Maganda. Ano?
Oo. Pero gaya dito, pag natanggal na yung mga ano, bato, bubungkalin mo ng ano.
Oo. Lu ng, ng patik.
Oo.
Piko. Bibilhan natin ng kuan. Ng pataba. fourteen fourteen.
Hmm. Taba, parang daw, mataba naman yung lupa.
Mabato lang ano. Kailangan lang matanggal ang bato. Pag may bato, hindi masyadong naganda ang mga tanim. Matigas yan. Pag bumangga daw ang ugat dyan, yun, napayat na.
Wala na. Pag dito, mabubukal to. Pag may baril, bubukal ang mga ugat.
Ugat ano. Dati dito ay nung masukal to, puro kugunan ito. Tinabasan ko, ah, dami ko nakuhang itlog.
Na.
Manok. Oo.
Ano wala yung manok natin? Wala na.
Ay na, doon na, dumami na. Ang dami na. Sabi sa akin eh.
Nanghihingi ka.
Sabi sa akin eh, ay ako bibigyan daw niya na eh. Ah, nalimutan na. Baka naubos na pati. Parang wala na ako nakikitang kulay itim eh. Ang dumami na yun. Nagsisiw na nagsisiw. Ay, hindi naman ako nabahagihan. Binayaan ko na. Ah, pangit yan ganyan, ano?
Kaya ano, puti.
Puti.
Pag hindi nakatanim, halos wala mo nang
Ay, hindi naman tinanim yan eh. Ang ginawa ko lang yan ay binunot ko lang binunot. Kinuha ko lang yung mga laman.
pag ano, tatanggalin natin lahat.
Oo.
Puputulin yung ganyan, yung dahon.
Saka itatanim ng bago ano.
Mabilis yan tumubo.
Pag, pag yan ay nakalubog sa lupa, maganda ang laman.
Hmm.
Gawa ng makaka ano ang laman ay sa loob ng lupa eh. Pag ganyan ay wala. Ugat-ugat lang. Nung lockdown, at tinaniman nito namin ni ano, si Malin, asawa ni Alex, mais. Ako ang taga bakal. Ay, taga ano, yung butas.
Oh, saan?
Dito. Ah, ang daming nakuha namin mais dito.
Ha?
Nakaani kami dito ng mga tatlong sakong mais.
Dito?
Oo, matabang mais dito. Hanggang doon, papagano to.
Tinaniman mo Ano pala ito dati?
Ah, napakaraming mais namin tanim dito. Nung lockdown, nung unang lockdown, ah, di ba ayaw makalabas ang mga tao? Ay araw-araw kami nandito.
Libangan na, no.
Ah, linis na linis ito.
Pag nalinis ko, saglit na lang, saglit lang.
Ang ginawa namin ay si Malin ay galing ay nagpadala ng ano mulan ay binhi. Ah, tinanim namin. Ah, taba ng mais.
Tataniman din ako.
Yan, eh. Lalaman yan. Basta nakalubog sa lupa. O kaya yung iba pag minsan tinataktakan ng lupa yung mga puno ano para lumubog ano.
Ah, agad na baka tapos tanim ulit.
Ah, pag may alaga kang baboy kinakain yan, eh, nilaga yan eh.
Oh, ito, ito.
Yung bungo niyan, pagkain ng baboy,
Kahit yung dahon.
nilalaga. Yung talbos niya na ginugulay ko ah.
Ah, ito no.
Yan, ganyan ah. Ginagatan ko yan, sarap niyang ginatan.
Kaya nga.
Ah, pag ang lahok niya na ay sardinas ka, o kaya dilis. Nanguha nga ako niya ng, ah, dami ko nakuha dito. Ay, hindi sila na marunong mangain. Makati daw.
Kahit si Papa, kahit si Papa, sinasabawan.
Makati daw, sabi ko, ah, hindi yan. Anong Makati? Ginatan ko. Ah, ay ako lang kumain. Puta, ano. Wala. Mga bano.
Tapos yan, tatanggalin ko yung mga.
Kaya nga.
Hindi ata dyan lang, kahit dyan lang itabi mo, kaya dito.
O, sa isang side na doon, sa may puno na yun.
Tapos yung bato, isang ano lang din.
Isang lugar lang din. Ah, pag ikaw ay meron ka dito halimbawa yung mga ano, anim na garden, ah, ang dami ng tanim nun.
Hmm.
Dalawa dito, dalawa doon, dalawa, anim. May daanan sa gitna. Ano?
Oo.
Parang dinapakan yung mga lupa.
May mga laman ng bunga na.
Mm.
Pagtingin mo, wala na. Kinuha na ng
<laughs> Ah, wala dito maunga pag dito mo ito. Gawa ng bantay lagi yan yan, no?
Dito ano, yung kabila.
Oo, hindi ka mag, masungit yan.
Mga ganito nakakatawa.
Hindi siya makakakuha dyan pag may mga ano dyan ay.
Yung nakaangat na bato.
Hmm, yun, no? Ayos na, mga kakol. Thank you for watching. If you like this video, please like and share. Um, videohan ulit natin yan pag ano, may tanim na. Habang nagtatanim ka, bibidyohan kita.